Magandang araw! So ngayon nga po palang araw na ito ay sinundo ako nitong aking kapatid na si Jean dito sa office at sasamahan ko siya ngayon sa kanyang recognition day sa school. So naisipan ko po mag-video na rin at syempre may vlog na rin. So medyo napaaga-aga po kami ng dating at may nauna pang grade 10. So after nyan ay grade 11 na at nakita ko sa program na panghuli silang tatawagin. In fairness, napakabilis lang at kahit papano maayos ang pagpapadaloy ng programa, kaya sabi ko siguro hindi kami aabutin ng after lunch. So nagpicture-picture na nga din muna po pala kami and bumalik na rin kami sa kanilang covered court kung saan doon ginaganap ang recognition day at inuumpisahan na ang programa. And alam niyo naman po tayo, friendly. Kaya napakadami ko nakita mga friends dito at sabi ay picturean ko na din daw sila. O hala sige, instant photographer at videographer ang peg ko ngayong araw na ito. Pero syempre, enjoy ko naman yung ginagawa ko and maliit na bagay lang naman yung kanilang pinapagawa. Kaya for the go lang ako. With I honor pala ang natanggap nitong kapatid ko kaya proud na proud kaming lahat sa kanya. Alam nyo kasi kami mga magkakapatid ay bida-bida sa school. Yung iba kong mga kapatid ay hindi sila nagkakaroon ng honor. Pero sikat naman po sila sa school, sa pagkanta, sa pag-awit, ganon. Sana all talented, no? Pero ako talaga hindi ako talented sa ganon. So, nag-aaral lang talaga ako na mabuti at maganda lang ako sa school. <laughs> Charis. Alam niyo, chika ko lang ha, nung bata pa ako, meron din ako mga awards sa school. Kasi syempre, sabi ko nga sa inyo, bida-bida rin ako, ganon. Tapos ang nanay ko, never ako nasabitan ng medalya sa stage dahil sa sobrang mahiyain niya. Kasi nga dito siya sa probinsya lumaki and that time, nung nasa Manila kami, eh parang na-culture shock at syempre hindi naman ganun kadami ang tao sa probinsya, di ba ga?
Siya
So ang nagsasabi talaga kalimitan sa akin ay ang aking mga teacher or yung mga hinahasi ko mga magulang doon na kakilala ko.
or and
And gagawin ko na lang, isasabit ko na lang kay mama yung medal ko pag uwi ko, ganun. Pero hindi naman ako nagtanim ng sama ng loob kasi nga di ba, suportado ka na nga sa iyong pag-aaral para yun lang. And dapat kasi sa bawat sitwasyon, dapat tingnan natin yung big picture. Huwag kang tumingin lang sa isang detalye. Dapat tingnan mo ang kabuuan. Bakit ba naging ganun sila? And mapapaisip ka na nakakahiya kung puro himutok ka na lang. Hindi mo na mamalayan, nagiging selfish ka rin naman pala. So, ayun lang. And salamat kasi ako na yung sumasama sa mga kapatid ko. Salamat din po pala kay Ma'am Leia and Sir Albert sa pagpayag na ako'y makapunta dito sa recognition ng aking kapatid.
And salamat din kay Ma'am Myla na todo suporta at nag-guide sa aking kapatid. After nga po pala na yan ay kami pumunta dito sa Breadery, malapit lang dito sa may Caselco. At dito na rin kami magla-lunch dahil almost lunch na rin naman po. And maraming salamat po Ma'am Myla sa treat nyo. Naku, parang gusto ko na din po magpaampon sa inyo. Charis lang. So ayun lang mga kabalat, that is for today's chika. Paki-like and share na rin po ng aking video. At maraming salamat sa inyong suporta. Yun lang. And lagi po natin tatandaan, simplehan lang po natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa.
Oops, congratulations nga po pala ulit.
See you on my next vlog. Bye! Jean! So pupunta tayo ng Tuno, alam mo na. And congratulations nga din po pala sa lahat kanina ng mga magulang na proud din sa kanilang mga mukhang may luluha at iiyak. <laughs> Alam mo na si Mama, ganayon talaga. Proud na proud sa inyo si Mama at si Tatay. So yun lang. Thank you Lord. And sa mga anak, keep it up. And lagi nating tatandaan na laging pasalamatan ang mga magulang sa kanilang pagsuporta sa inyong pag-aaral.
Na
Dahil hindi lahat ay nabibigyan ng ganyang pagkakataon. So yun lang. Ito na talaga. Bye!